Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit. Ang ating kasanayan para sa araling ito ay naipakikita ang pagiging malinis sa pamamagitan ng pagtupad sa mga nakatakdang gawain ng paglilinis sa sariling tahanan at paaralan. Mga layunin para sa araw na ito. Una, natutukoy ang mga sitwasyon at paraan ng pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa. Ikalawa, napatutunayan na ang pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit ay bahagi ng tungkuling pangalagaan ang sarili, ibang tao, at kapaligiran tungo sa malusog na katawan at isip. At ikatlo, nailalapat ang mga paraan ng pagpapanatili ng kalinisan katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit. Magbalik-aral muna tayo sa ating nagdaang aralin, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Basahin at unawain ang lyrics ng kanta ni Edwin Quismundo. Matatagpuan din ang video sa description box upang mapakinggan ang kanta. Sagutin natin ang mga gabay na tanong.
Ang pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit ay mahalaga sa pangkalahatan na kalusugan ng tao. Ang malinis na kapaligiran ay nagbibigay ng proteksyon laban sa mga mikrobyo at pathogen na maaaring maging sanhi ng iba't ibang uri ng sakit. Ang kalinisan sa kapaligiran ay hindi lamang para sa sariling kalusugan kundi pati na rin para sa kalusugan ng iba at sa pangkalahatang kalusugan ng komunidad. Sa kabuuan, ang pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran ay isang pangunahing hakbang sa pagpapabuti ng kalusugan ng tao at pagpapalaganap ng mas maayos na pamumuhay sa komunidad. Sutan natin ang KWL chart o Know, What, Learn. Punan o sagutan lamang ang una at ikalawang hanay ng diagram. Ang mga tao ay nahihikayat na alagaan ang kalikasan sa iba't ibang dahilan. May iba't ibang aspekto ng buhay na nag-uudyok sa mga tao na makiisa sa pangangalaga ng kalikasan. Una, ang pangangalaga sa sariling kalusugan na umiwas sa anumang sakit at kalusugan ng komunidad ay nag-uudyok sa mga tao na panatilihin ang kalinisan ng kapaligiran na nagbibigay ng malinis na hangin at tubig. Pangalawa, etikal na responsibilidad sa kalikasan at ang moral na prinsipyo ng paggalang dito ay maaaring maging motibasyon ng mga tao na alagaan ito. Pangatlo, trahedya at walang tiyak o kasiguraduhan na pagtingin o pananaw sa kalikasan ay maaaring magdulot ng mas mabuting pag-unawa at mas malalim na pagpapahalaga, na nagtutulak sa mga individual na alagaan ito. Dahil na rin sa panganib ng kalamidad, ang pangangalaga sa kalikasan ay nagiging prioridad dahil sa pangangailangan na maiwasan ang panganib ng kalamidad tulad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Pang-apat, ang pag-unawa sa sosyal na responsibilidad at papel ng bawat isa sa pangangalaga sa kalikasan ay nagbibigay inspirasyon sa kolektibong pagkilos. Panglima, ang mga programa at kampanya para sa edukasyon sa kalikasan ay naglalagay diin sa kahalagahan ng kalinisan ng kapaligiran. Pang-anim, ang paggamit ng teknolohiya, tulad ng mga aplikasyon para sa pagre-report ng environmental issues, ay nagpapadali sa pakikipagtulungan ng komunidad sa pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. At panghuli, ang kagandahan at linis ng kapaligiran ay nagbibigay inspirasyon sa mga tao na panatilihin ito para sa mas magandang tanawin at karanasan.
Suriin ang sarili ayon sa iyong karanasan kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay ginagawa mo o hindi at ipaliwanag ang dahilan kung bakit. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Ang kalinisan ng ating tahanan ay tunay na konektado sa kaligayahan at kagalingan ng ating pamilya. Ito ay nakakaapekto sa ating mga relasyon, kalusugan sa isip, at kabuoang kalidad ng buhay. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng kalinisan bilang isang halaga o values ng pamilya, pagsasama-sama ng lahat sa mga gawain ng paglilinis, at paglikha ng isang payapa at maayos na tahanan, maaari nating gamitin ang positibong epekto ng kalinisan upang palakasin ang mga ugnayan sa pamilya at itaguyod ang isang mas masaya at mas maayos na buhay pamilya. Ang kalinisan ay hindi lamang tungkol sa pag-aayos ng mga bagay, ito ay nagpapalakas sa puso ng kaligayahan ng ating pamilya. Narito ang mga kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Una, ang isang malinis at maayos na tahanan ay nakakapagbaba ng antas ng stress para sa lahat ng miyembro ng pamilya. Ang resulta ay isang mas mapayapang atmosfera kung saan ang lahat ay maaaring magpahinga at magkaugnay ng hindi naaapektuhan ng gulo. Pangalawa, ang paglilinis at pag-organisa ay maaaring maging isang aktibidad ng pamilya na nagtataguyod ng pagkakaisa. Kapag lahat ay nagtutulungan, lumilikha ito ng pakiramdam ng pagsasalo-salo at tagumpay. Ang mga pamilyang naglilinis ng magkasama ay madalas na nag-uulat ng mas matibay na mga pagsasama at mas bukas na komunikasyon. Pangatlo, ang pagsasama ng mga bata sa mga gawain ng paglilinis ay nagtuturo sa kanila ng mahahalagang kakayahan sa buhay o life skills at ng pakiramdam ng responsibilidad.
Natututo silang magpanatili ng isang tahanan, mag-ambag sa pamilya, at ipagmalaki ang kanilang mga pagsisikap. Ang mga aral na ito ay malayo ang mararating sa kanilang personal na pag-unlad. Tandaan natin mga bata na ang paksang ito ay naglalayo na maunawaan nyo ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Ang kahalagahang ito ay hindi lamang pansarili kundi para sa kapakanan ng pangkalahatan. Suriin ang ipinapakita ng bawat larawan. Alamin kung ano ang ginagawa at kung bakit ito ginagawa. Tignan ang unang halimbawa. Kumpletuhin ang pangungusap. Sumulat ng personal na reaksyon, opinyon, o suhestyon sa pinag-aralang paksa. Gawin ang gabay na ito sa pagsusulat ng iyong journal. Punan o sagutan ang ikatlong hanay ng diagram. Isulat ang tama kung wasto ang pahayag at mali nag hindi.